Stray Kids gumawa ng history bilang kauna-unahang K-pop group na umattend sa Met Gala. With their class and charisma, napapalingon ang kahit na sino nang dumarating sa red carpet ng 2024 Met Gala ang K-pop boy group na Stray Kids. Bilang sila ang Asia's ambassadors and Tommy Hilfiger, suot ang kanilang customized outfits by the luxury fashion brand. Gumawa ng history ang Stray Kids bilang kauna-unahang K-pop group na umattend sa nasabing prestigious and glamorous event na kinikilala rin bilang fashion's biggest night. Bago pa man ang kanilang debut sa Met Gala, nagbigay na ng hint ang Stray Kids member na si Seungmin sa kanyang live stream. Habang ang isa pang member na si Felix, in-upload ang photo ng invitation sa kanyang IG account. Samantala, sa saliw ng tema ngayong taon na The Guardian of Time, ay kanya-kanya ring pasiklaban at pabonggahan sa kani-kanilang outfits ang celebrities na umattend sa Met Gala. Kabilang sa best dress ng gabing iyon ay ang aktres si Zendaya, si Jennifer Lopez, Chris Hemsworth, ang rapper-singer si Bad Bunny, Nicki Minaj, Gigi Hadid at marami pang iba.